Oh. Tingnan mo, lalapit. Mabait to eh. Oh. Ano, okay ka lang? Miming. Hen, hen. Hen, hen. Naamoy niya siguro may alaga akong pusa, kaya ganyan siya.
Oo.
Oh.
Yung dati mo kasama, yung Kapampangan, nasan na siya?
Nandun pa rin ate ah.
Ay, sa ano, sa Parker Sala?
Sa Park Vercel sila sa lahat. Lahat yun. Ay, ang bait naman niya. Tingnan mo ate, oh.
Oo nga, ako, lumalayo siya sa akin eh.
Oh, try mo ulit nga. Try mo ulit.
Hmm? Ah, hindi.
Ay, okay naman siya. Talaga malambing siya. Oh, ay, ayaw daw. Talaga ayaw niya magpahawak sa'yo.
Nagulat lang siya.
Pero sa akin talaga nanglalambing siya eh.
Ayun, yung isa din, dumarating.
Tingnan mo, oh.
Oo nga.
Ang lambing.
Minsan ko lang siya nahawakan. Pero ang tingin niya, iba ang tingin niya sa akin.
Oo, oo, oo. Ibang tingin niya siya. Takot na takot siya eh, oh. Oh, sama.
Parang galit sa akin eh.
Sama ka sa akin, Miming. Oh, tingnan mo. Oh. Ay, may kasama.
Oo.
Dalawa sila.
Pero may ano naman sila, may pabatal naman sila eh.
Hello. Ay, oh, ang bait nilang dalawa.
Oo. May may-ari dyan, mga yan eh.
Oh. Mga baka nandiyan yan, oh.
Kaya mga dito.
Oo.
Dito kasi meron dito eh.
Ayan, oh, nanglalambing silang dalawa. Oo, oo.
Oo.
Ah. Ano, friend tayo, ano? Oh, friend tayo. Malapit talaga siya. Oh. Friend tayo.
Sakto na lapit ako na.
Kaso lang, puro kayo black eh.
Ganda nga eh.
Friend tayo, ano? Ayun, tingnan mo, oh, pahiga-higa talaga. <laughs> Oh, sige na, bye-bye na.
Oo nga eh.